Samantala, ano naman kaya ang mensahe niya sa mga nakaalitang kaibigan sa showbiz? Bet niya pa rin bang makipag-reconcile, lalo na sa mga nantraidor sa kanya? Panoorin natin to. Sa tinagal-tagal mo na sa showbiz, ano ang leksyon na natutunan mo? Siyempre, sa mga pinagdaanan mo.
Leksyon? Saan masyado kasing ano yun, eh, in general ba?
Oh, in general na.
In general, 'pag nasa showbiz ka kasi dapat, diyan ka lang. Kumbaga kahit na anong tawag nito, anong inangat mo sa buhay, anong inangat ng career mo, ang paa mo kailangan nananatili pa rin na nakalatag lang sa sahig, sa lupa, ayun.
Be humble.
And yes, be humble always. Yun lang naman pinakaimportante diyan, eh, be humble.
Sa mga kaibigan.
Hmm. Oh. <chuckles> Ayan tayo. <laughs> Well, sa mga kaibigan siguro dapat pumili ka na talaga. Hindi lahat ng nakakasama mo, hindi lahat ng mga sinasabi mong kaibigan mo, ay kaibigan mo pala.
Hmm.
Kasi balang araw pala, eh, alam mo yon, yung tatraydurin ka, tatalikuran ka, lalo na pagdating sa mga bagay na kailangan mo sila, ganyan.
May mga kaibigan ka bang nag-traidor sa'yo? At pwede mo bang pangalanan?
Huwag na natin siya pangalanan kasi ang lakas, oo nga, lakas ng sounds 'no, ayaw pa sagot yung tanong mo.
Oh, wag nang pangalanan.
<laughs> Oo, wag na pangalanan kasi baka sumikat pa, nakisakay na nga, eh. Nakisakay na, tapos babanggitin ko pa yung pangalan, baka magkapangalan, wag na lang, okey.
Ano, ayan, so masama pa rin ang loob niya dun sa dating kaibigan na ito na oo, tinraydor siya, okey.
<laughs> Oo. <chuckles> Oo, na ang feeling niya ay tinraydor siya.
Pero maganda lang,
Pero sino nga ba yung kaibigan na tinutukoy niya?
Ay naku, sabi nga ni Sabrina, wag nang banggitin ang pangalan, tsaka baka ano na naman yan, baka
Oh.
lumaki na naman. Pero hindi kay sexy star din yon,
mag-away na naman sila.
Pero
di ba?
Sexy star siya.
siyempre tayo kilala natin siya, 'di ba?
Pwede. Oo.
At alam din naman ng ating mga viewers kung sino yung huling nakaalitan niya.
Pero ako, ibahin natin, bilib ako kay Sabrina dahil yung mga pinagdaanan niya sa buhay, di ba?
Oh.
Grabe.
Oo, nalusutan niya yung huli.
Oh, nalusutan niya.
Pero pag titignan mo siya, parang wala na yung pinagdaanan niya.
Yes.
Talaga lahat naman tayo nagbabago, di
Oo.
Mm, mm.
ba? So, ay at least nga, di ba? Pero tama, pero mahirap din talaga sabi mo, mamili ka ng kaibigan. Minsan hindi ka rin makakapamili. Pagka naging kaibigan mo, kaibigan mo. Pero yun nga lang, pagtagal naman, di mo alam na kala mo kaibigan, yung pala, titirahin ka patalikod, di ba?
Oh, maraming ganyan. Yung tinitira ka patalikod, no?
Yung gano'n, backbiter, di ba? Tatalikod. Di na.
Oo, grabe.
Actually, gusto yun ng iba, di ba?
Oh. Oh.
Uy, grabe.
Yung, ay hindi, <laughs> si Mildred kasi tumatawa agad eh. Tapos si Sinso, tuwan-tuwa si Sinso. Ibig sabihin, meron iba, backfighter na lang.
Oo.
Si Mildred kasi iba iniisip eh. Gusto pa naman ni Sinso gano'n.
Eh, kasi 'pag ikaw nagsasabi nung gano'n, eh,
<laughs> Hindi,
Mm.
parang iba yung meaning, eh.
hindi meron ganon.
Mm.
Hindi na ko ni Rodel kasi doon eh. Ikaw na ay, naku mo na.
Naku ako, no? Ano ka ba?
Pero di ba, parang ang hirap.
Mm.
Pero totoo, mahirap din magtiwala. Mabuti lang sa friendship natin tatlo. Talagang yung friendship natin solido, walang siraan, di ba? Pero meron din tayong makala natin, kaibigan natin, yung pala pagka nakatalikod tayo, alam mo yung si ganun, ganun, ganun. Although minsan natural naman may comment-comment talaga, pag minsan di naman nawawala. Kahit naman, ayun sabi mo, ayun si Mildred, kahit pa paano, ikaw si Placente, ganun, ganun, di ba? May comment-comment din pa minsan-minsan, which is normal.
Oo, parang gano'n din sa mga sexy star, sa mga artista, oo.
Oo, going back to Sabrina, sana nga ngayon natapos na ang mga problema sa buhay niya, pumayat na siya, sana dumami pa ang project.
Maganda ng aura niya 'no,
Yes!
Oh, in
oo.
Di ba pinag-uusapan natin, parang, ay, ganyan pa rin ang itsura mo, Day.
fairness. Ah,
Sabi ko ganun sa
Correct,
sabi mo,
kanya.
oy.
Oo, Day.
Day, hindi ka tumatanda, Day.
Eh,
Parang Nora Aunor, bongga ka, Day.
Day, nagaganon ko si Sabrina kasi
Ah nga.
Oo.
super close kami ni Sabrina.
Correct.
Natutulog pa ako sa bahay niya.